Hello guys, magandang umaga. Sa araw na ito ay ating alamin kung ano ang paraan kung paano masolusyonan ang problema sa kuhol sa inyong palayan. So para sa inyo, masasabi ba natin na peste ang kuhol sa palayan? Well, actually, hindi naman siya peste sapagkat may role siya sa ating ecosystem. Alam nyo ba na ang kuhol ay ang paboritong pagkain sa ating mga itik na nagpo-produce lang naman ng itlog para gawing balot? Pangalawa, nakakatulong rin ang kuhol para hindi dumami ang mga damo sa palayan dahil kinakain nila ang mga damo habang ito ay maliliit pa. At ang kuhol ay pwede rin kainin ng tao, depende lang sa mahilig kumain. Subalit, kapag sobra na sa dami ang kuhol, kaya natin masasabi itong peste na siya sa ating palayan. So ngayon, paano ba natin makontrol o maubos ang mga kuhol sa ating palayan without using chemical? Kaya guys, panoorin nyo ang video na ito dahil may kakaiba akong mga tips para sa inyo. Well guys, ano ba ang sinasabi kong tips sa inyo? So ito lang naman eh. Nakikita nyo ba ito? Alam mo ba kung ano ito? Ito ay tinatawag dito sa amin na salimao. Tinatawag ito sa Tagalog na ahas pagong. At tinatawag rin ito sa English na or Chinese turtle. Oh, kung tingnan nyo ang kanyang ulo ay parang ahas talaga. Malakas itong mangagat guys, oh. So ang gagawin nyo lang guys ay lagyan nyo ng salimao ang kanal na malapit sa inyong palayan. Itong salimao na to ay malakas itong kumain ng kuhol. Ito talaga ang nag-ubos sa kuhol dito sa amin. So ang gawin natin guys ay pakawalan natin ito. Dahan-dahan tayo kasi malakas itong mangagat. After 1 year guys, hindi kayo magsisisi. Ubos talaga ang kuhol sa inyong palayan. At saka mabilis itong dumami. Kahit tingnan nyo or puntahan nyo ang mga palayan dito sa amin ay talagang ubos na ang kuhol. Oh, tingnan nyo. Malapit na itong taniman. Dapat lumalabas ang maraming kuhol pero wala na talaga. Naubos na ng salimao. So yun lang mga kaani. Sana man lang ay meron kayong natutunan konti sa aking video. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa panunood. Bye-bye!